Guys, nandito ako sa may Quiapo. Ito, ang daming tao. Yan oh. Nawala nga yung mga vendor, naging parkingan naman ng mga ano dito, motor. Ganon din, sumisikip din yung daan. Ayan po, oh. Tingnan nyo yan oh. Ayan yung LRT, yan, nakaparking yung mga motor. Mga single. Ganon din. Wala yung vendor, pumalit naman parkingan, ginawang parking lot. Parking area. Ayan oh. Yan guys, oh. May natira pa dito sa may Quiapo, ayan oh. Yung mga nagtitinda, nilagay dito sa gilid ng SM. Ayan oh. Yan sila nakalinya. Ito dito, yan. Umpisa dito. Yan oh. Dito sila sa gilid. Dito guys, yung gilid ng SM, ayan oh. Ginawang ano, ito, dito sila nilipat. Yan, meron silang 1 meter na pwesto. Ayan, ang daming nakapila oh. Pinipilahan yung chow pan with ano, sisig. Ito yung sisig. Yan. Tapos ayun yung chow pan. Tinatakpan ako ni kuya eh. Ayan. Ito guys. Dito pa rin sila yan. Ang dami oh. Dito sila nilagay sa gilid ng SM. Kuya, pa-video lang ha. Video. Wala si Yobab. Pasok, wala si Yobab. Yan guys, hanggang dun. Hanggang dulo. Yan.
Kasi ba't mo kasi inalis sa
Ito si Curry. Carriedo. Cheesy cheese. Ayun pala si ano eh. Si baga ng mama mo.
Hindi rin nila alam na ano. Eh wala sila ate nasa Bulacan.
Nagtatadtad.
O, sino pa pong wala? Ay, nakapila naman.
Hahalo.
Iharap mo.
Bali, rito na
Sabi ko sa lamina. Huwag niyo binuhat ko. Binuhat ko kanina.
Nakakamiss.
Walang mga tao rin pagkakamali rin eh. Bigyan mo sa sauce mo na kuya. Oo. Tapos ako 60 lang. Kuya lang ang bayad.
Gagawa suka! Ma'am, isang po, ma'am.
Balita ko masaya na kayong dalawa. Dating binitawan ko sa mali na rin panahon. Kasalanan ko, hindi ako sumuko ngayon umalaman.
Kuya, anong tawag dyan?
Serbet po.
Sherbet?
Na si Ate Patty. O di ba ang tindi? Third generation na.
Mga guys, kasama natin si Aling Patty. Yan, si Ate Patty. Yan, tanongin ko lang, ma'am, bakit po kaya madaming bumibili dito sa Dragon Fruit po ni Ma'am Eileen?
Madam. Madam.
Bayad.
Ano sa inyo, te? Ay, kuya.
Kaya kutsara. Oh.
100.
Asan yung kutsara, te? Pwede na yun na yung sauce. Wala kami sili, ma'am. Ay, kutsara, ma'am.
Ito kutsara, oh.
Ito, te, oh.
Well, dali gamit ko.
Thank you.
Ano mag-overload?
Load po, 100 lang yan. Isa lang sila ito.
Magkano extra?
Kumakain ng Ay, so, pakitabi, te.
Sige, te. Yan guys, oh, harap ng simbahan. Yan, ang dami rin tao, ang dami rin nagtitinda. Ito guys, yung harap ng simbahan, tingnan nyo. Diyan pa rin yung mga nagtitinda. Yan, hindi pa rin napapaalis. Oh guys, oh, kumakain ako ng lugaw. Ito. Yan oh, kay ate. Doon. Daming kumakain. Yan oh. Sarap ng lugaw. May laman-laman din. Plain lang to pero may laman-laman. Yan oh, pampaalis ng gutom. Dito sa may tapat ng Quiapo Church. Sarap. Yung mga nagtitinda pa rin pero maliliit na lang yung pwesto nila dito sa gilid. Sa tapat ng Quiapo Church sa may Carriedo.
Yung bagong luto sa akin. Ah, kinuha mo? Sana yung ano, malaman, bigay mo sa akin.
Magkano sa ano? Ano yung 30? Gano'ng kalaki? Yung 50?
May kutsara na.
Ay, hindi. Ano kaya sisig na walang rice, no? Kuya, magkano sisig walang rice?
120 po.
Ah, 120.
Ay, idol daw, 20.
Guys, ayan, oh, nandito sila sa gilid ng ano, Isetann.
Magkano po sa pandan? 20 po isa.
Dito sila hanggang doon.
50 na kay boss.
Dalawang 20 sabi. Pabili nga.
Kay bossing, oh.
Sa inyo, ma'am.
Ano?
Malaking alin?
Yan.
70, 90.
70? Gano'n yung 70, ate? Sige, 90, yung 90, yung malaki. Yan. Balot mo, ate, kasi ano ko, ipapasalubong ko doon sa anak ko. Yan, ate. Yan, si nanay, oh. Ang sipag. Yan ang business niya. Mga ano. Si ate, oh. Papasalubong ko doon sa anak ko. Yan, oh. Yan, pasalubong ko doon sa anak ko. Yan, oh. Sipag ni ate, oh. Special. Overload. 90 yung overload. Yan, oh. 70 yung medium, yung large. Ano, 90. Yan.
Vicky, wala kayong toyo sa bahay.
Dami, grabe sa keso.
Para sa bahay yung toyo, hindi para sa tinda mo.
Tote, bayad oh.
Napakatibay talaga ng mukha mo.
Huwag mo na suklihan, te.
Thank you po.
Spicy?
Penoy.
Pugo, magkano yan?
Kain tayo, Penoy, kain.
25.
Tara guys, kakain tayo. May pusit sa kabila yan.
Hindi. Ano lang.
Ito, Penoy. Kakain tayo. 8 lang, 8.
Tawagan niyo. Ay, eto. Gaya daw.
50. 50 lang kay boss.
Dalawang 20.